Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagkakaproblema pa rin nga si Klay Thompson sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Detroit Pistons. Matagumpay nga mga katrops, na ipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang game laban sa Denver Nuggets gamit ang kanilang team effort matapos gumawa ng double digit ang kanilang pitong player sa pangunguna ni Naji Marshall na kumuha ng 26 points, Kyrie Irving na kumana rin naman ng 19 points at PJ Washington na kumuha ng 22 points at 13 rebounds kasama na ang kanyang crucial free throws na nagsealed ng kanilang panalo kahit wala man si Luka Doncic. Kaya mukhang gumaganda na nga ang mga nangyayari ngayon sa Dallas Mavericks dahil umabot na rin naman sa 4 games ang kanilang win streak at nakaakyat sila sa wakas sa ika-top 9 sa kanilang record na 9 wins at 7 losses. Pero sa kabila nga niyan ay meron at meron pa rin naman nga silang hinaharap na napakalaking problema ngayon kagaya na lang ng patuloy na pag-struggle ni Klay Thompson matapos lamang itong makagawa ng 0 points, 4 rebounds, 4 assists sa kanyang 0 out of 8 shooting sa field goal at 0 out of 4 naman sa 3-point line kontra sa Denver Nuggets. Kaya wala nga talagang choice ngayon ang Dallas Mavericks kundi gawin ang ginagawa ng Golden State Warriors noon kay Klay Thompson na pagbangko sa kanya sa mga crucial minutes. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Detroit Pistons. Mismong si Shams Charania na nga ang nagbulgar na binabalakan pa nga daw po ng front office ng Lakers na kumuha ng bagong center bago pa man magsimula ang regular season na possible nilang ipalit kay Christian Koloko na wala rin naman masyadong impact sa kanilang team. At isa sa mga big man na possible nilang kunin sa pamamagitan ng isang trade ay si Isaiah Stewart ng Detroit Pistons na meron rin naman ng malaki at malakas na pangangatawan bilang isang center. Bagamat man nga meron silang sigalot noon ni LeBron James ay madali rin naman nga nila itong maaayos kung gugustuhin ng kanilang kupunan. Nag-average rin naman nga ito last season ng 10.9 points at 6.6 rebounds per game na mapapakinabangan ng Lakers kung sakasakali mang kunin nila sa pamamagitan ng isang trade. At ayon nga sa kalalabas pa lang na balita, maaari nga daw pong gamitin ng Lakers si Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at isang future second round pick bilang trade assets upang makuha nila ito mula sa Pistons sa kalagitnaan ng season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.